COMELEC target makalikom ng mahigit 1 million registered overseas voters sa pamamagitan ng internet voting. Narito ang NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Umaasa ang Commission on Elections na makapagrehistro ng 1 milyong overseas Filipino workers sa online voting project na to. Sa tinatayang 10 milyong overseas Filipino, 1.6 million lamang ang registered voters at 600,000 lamang ang lumahok sa 2022 elections. Ayon kay COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudiangco, hindi bumoboto ang mga Pilipino sa ibang bansa dahil malayo sa kanila ang mga botohan at ang iba naman ay hindi pinapayagan ng kanilang mga amo. Dagdag pa ni Attorney Laudiangco, sa pamamagitan ng online voting, magiging mas madali sa mga overseas Filipino na bumoto para magkaroon ng mas mataas na voter turnout. Maging ang mga seafarers na nasa karagatan ay makakaboto na rin online. Tiniyak din ng COMELEC na magkakaroon ng authentication measures upang matiyak ng mga registered voters talaga ang bumoto. Nakaschedule naman hanggang September 30 ang voter registration para sa mga OFW. At yan ang aking news scoop. Ako po si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.